Hello guys! Welcome to my mini paradise, my mini garden. Kamusta po kayong lahat? Nawa po ay nasa mabuti kayong kalusugan, kalagayan. And for today's update ay ibabahagi ko po yung aking magandang halaman na considered lucky feng shui houseplant sa taon ng Snake year 2025. Ito po yung tinatawag na Begonia maculata. I-focus po natin para makita nyo po ang kanyang kagandahan, kariktan, at maningning na postura. Ito yung kanyang pinakatuktok na portion or view. Di ba napakaganda po? So wag na wag po kayo magpapawala ng ganitong halaman dahil isa po ito sa mga makapagbibigay, tutulong po sa atin para ang mga matutumal na mga blessings po ay ating makuha dahil sila po is may kakayahan sa paghaltak ng mga biyaya na siyang ipagpapasalamat natin araw-araw po. So nakakatuwa din po at hindi po talaga maalis sa aking labi ang pagngiti dahil po namulaklak na po siya. Ito yung kanyang bulaklak. So para po siyang balimbing kung inyong titignan ng malapitan. So ang kulay po ng kanyang bulaklak is pula po at doon sa pinakadulo is meron po siyang white or meron po siyang yellow na pollen po. At sinasabi nila na kapag napamulaklak mo ang ganitong halaman ay ito na po ang makapagpapabago ng ating buhay at meron din pong opportunity. Meron po siyang blessing at meron din po siyang kakayahan sa pagbibigay sa atin ng hindi po natin inaasahan na may paparating po na swerte sa ating buhay. Kung kaya naman po, dapat po natin siyang alagaan. By the way, ang kanyang mga dahon po at tangkay ay nag-iimbak or nag-store ng tubig. Kung kaya po ang labis na tubig po sa halaman na ito ay hindi po maganda. Dapat po, para sa akin, considered ko siya as succulent plants dahil po ang mga halaman po na succulent plants ay nag-store po sila ng tubig. It's either sa kanilang dahon, foliage, or yung sa tangkay niya. This is already 3 years old. Then dito ko siya nilagay sa southeast portion ng aming bahay dahil yun po ang tumbukan ng pinakamaalwan, pinakamasagana, pinakamaswerte at pinakapositibong lokasyon para sa mga houseplant na masasabi ko na lucky, feng shui at Vastu plants. At kapansin-pansin po ng kanyang dahon po ay batik-batik. Ito po ang sumisimbolo ng pananalapi ng coins or pera at sila rin po ay nagrerepresenta ng paglago ng ating business. Kapag meron po kayo neto sa harapan ng inyong business, ay sila po ang may kakayahan din po sa pag-invite ng maraming customers para po i-avail ang ating products at services na ating in-offer para sa kanila. Then dito, so sa pinakababang ito, meron po siyang panibagong usbong na halaman at hindi ako makapaniwala dahil habang naglalaan ako ng sapat na oras, monitoring, checking sa kanyang status, especially status ng kanyang lupa, ng tubig, at ng kanyang pinaka fertilize or fertilizers ay unti-unti kong nakikita ang aking nagiging magandang effort ko dahil kitang-kita po na napakaningning at napakalago ng aking halaman na Begonia maculata. Pagpasensya nyo po, medyo hindi po maganda ang araw ngayon, makulimlim po, may possibility po na pwede pong umulan po sa araw na ito. Then dito, i-focus natin siya. Inilagay ko siya sa southeast portion dahil yun po ang sumisimbolo ng pagiging maalwan ng isang halaman na ito at mas lalo siyang makapagbibigay ng marami pang mga blessings sa financial, mga abundance at prosperidad sa ating negosyo kapag inilagay po natin siya sa portion na ito. Dahil yun pong southeast portion po, yun po, base na rin po sa Vastu at Feng Shui, doon po ang pinaka magandang flow of energy. Lalong-lalo na ito rin po ang nagbabalance ng both energies, vibrations na good and bad po. At kapag nabalance na po, dahil ang halaman na to is equalizer po, kumbaga sila po is may kakayahan po para tanggalin at alisin ang mga hindi kanais-nais na elemento na siyang hindi nakakatulong para sa ating pamilya, buhay, sarili, negosyo. At sila rin po ang may kakayahan din po sa pagtatanggal ng mga energies na masasabi kong unhealthy na siyang nagiging sanhi ng pagtatalo, hindi pagkakaunawaan sa miyembro ng ating pamilya. At kapag naalis na mga bagay na yon, yung mga matutumal na mga blessing kapag na ating pinapangarap na gustong pumunta at pumasok sa ating buhay ay mararamdaman na po natin dahil naalis na po ang bagay na iyon. At isa po sa mga Dapat natin consider paano nga ba naalis ang mga bagay na iyon kapag unti-unting lumalago at patuloy siya sa pamumulaklak. Yes po, kapag napamulaklak nyo ang ganitong halaman, ibig sabihin po is naging maganda na po ang daloy ng or sikulo ng mga blessing, ng mga energies, kung kaya naman po ito na po ang magsisilbing gabay at daan, magiging bridge or tulay para po ang mga blessing na siyang pinapangarap natin ay unti-unting makuha. At dapat po, hindi po ibig sabihin na kapag meron po kayong ganitong halaman na lucky charm, yes po, lucky charmer din po ang halaman na ito, ay hindi na po tayo magtatrabaho. Lalakipan po natin ang sipag at tiyaga ang bawat ginagawa po natin para po agarang makuha natin ang ating mga pangarap, panalangin, at lahat ng ating pagsisikap po ay it really pays off. So inilagay ko siya dito dahil napakagandang portion ang southeast, dahil yun din po ang tumbukan ng, doon din po sumisikat at sumisinag ang araw. Medyo mahangin na po ngayon dahil hindi po maganda ang weather natin. Ito siya guys. Di ba po? At napaparami po pala ang ganitong halaman sa pamamagitan po ng stem cutting. Itong halaman na ito is 3 years ago na po siya. Kumbaga, binigyan po ako ng aking kaibigan na isa rin pong kaplantito at kaplantito ng ganitong halaman dahil napaka-rare at napakabihira lamang po ang mga plant lovers na merong ganito. At to my surprise, isang tangkay lamang po pero nagulat ako <laughs> dahil na rin po sa aking effort, hard work at time of energy na siyang ipinunla ko dito ay ito na po. Ito na po ang masasabi kong mother plant niya. And nakakatuwa dahil patuloy po siya sa pagbibigay sa akin ng maraming anak. At I'm planning to propagate even more para po may pagbibigyan po ako ng ganitong halaman na Begonia maculata. So, I'm planning also to repot sa mas malaking container para po mas marami pa siyang mga halaman na pwedeng maibigay at eventually mapamukadkad ko po ulit ito. Ang ganda-ganda kung nandito po kayo sa aming garden, mapapansin nyo na kapag ilalagay nyo siya dun sa mga common or ordinary mga halaman, talagang kitang-kita, lutang na lutang po ang kanyang kagandahan. Lucky Charmer, pwede pong ilagay kahit saang lugar, wag lamang po sa kanluran dahil dun po ang lubugan ng araw at yun po ang hindi sumisimbolo, hindi po yun nagrerepresenta ng isang magandang oportunidad or kapalaran. Ang lahat ng mga ibinabahagi ko guys ay base lamang po sa aking karanasan. So nakakatuwa dahil 3 years old at surviving po ang aking halaman na ito. Short update lamang po ito. Maraming salamat guys sa walang sawang pagmamahal at suporta. Ingat po tayong lahat.